Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, isang N P A extortionist nasawi sa engkwentro sa Sultan Kudarat. one point three million pesos na halaga ng shabu nasabat mula sa kinse anyos na lalaki at dalawang iba pa sa San Mateo, Rizal. Limang iba pang kidnapping cases sangkot ang Chinese suspect sa pagpatay kay Anson Cue. Bagong komite kontra kidnapping binuo ng P N P.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang miyembro ng New People's Army o N P A ang nasawi sa engkwentro sa pagitan ng mga tropa ng seventh Infantry Battalion ng Philippine Army sa Senator Ninoy Aquino, Sultan Kudarat nitong Biyernes. Tinukoy ng seven I B ang nasawi sa alias na Jires na miyembro ng Sub-Regional Committee Daguma Far South Mindanao Region at sangkot umano sa pangingikil ng pera at bigas sa mga residente. Tumagal ng sampung minuto ang engkwentro sa Purok Patsyog, Barangay Banali. Bukod sa nasawing miyembro, na-recover sa lugar ang isang M sixteen rifle, dalawang bandolyer, mga magasin at bala, gayon din ang ilang personal na kagamitan. Nagpaalala naman ng seven I B sa mga natitirang rebelde na magbalik loob nang maiwasang humantong sa kahalintulad na insidente. Kumpiskado sa buy-bust operation sa San Mateo, Rizal ang higit one point three million pesos na halaga ng shabu mula sa isang kinse anyos na batang lalaki at dalawang iba pa. Tinukoy ng Rizal Police Provincial Office ang lalaki na si John John at ang mga kasamahan nito na sina Paula, twenty-four anyos, at Manny, fifty-five, na naaresto ng mga operatiba ng San Mateo Municipal Police Station at P D E A sa Barangay Malanday noong Sabado de Gloria, Abril labing-walo. Anim na pakete ng shabu at isang plastic sachet na may timbang na one hundred ninety-three point four seven grams ang nasabat sa operasyon. Itinurn over na sa Department of Social Welfare and Development o D S W D ang menor de edad habang nasa kustodiya na ng San Mateo M P S ang dalawa na nahaharap sa kasong paglabag sa R A nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Limang iba pang kidnapping cases ang kinasasangkutan ng isa sa tatlong naarestong suspect sa pagpatay sa Filipino-Chinese businessman na si Anson Cue at sa driver nito ayon sa Philippine National Police o P N P. Ayon kay P N P spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, ang Chinese national suspect na si David Tan Liao na sumuko sa otoridad noong Sabado ay sangkot sa limang kidnapping na naganap noong November twenty twenty-two sa Muntinlupa City, February twenty twenty-four sa Parañaque, August twenty twenty-four sa Pasay, December twenty twenty-four sa Muntinlupa at nitong February twenty twenty-five sa Parañaque. Dagdag pa ni Fajardo na aresto na noong two thousand nine si Liao sa Angeles, Pampanga sa salang kidnapping din, gamit ang pangalan na Yang Jianmin at Michael Agad Yung.
Samantala, naglunsad ang P N P ng bagong komite kontra kidnapping, tatawaging Joint Anti-Kidnapping Action Committee o J A C A C. Ang komite ay tututok sa pagtukoy, pagsugpo at pag-neutralize ng mga organized kidnap for hire operations sa bansa. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.